Yun, magandang araw pong muli sa inyo mga kabayan. Ngayong araw tayo ay magluluto muna ng tanghalian. Simpleng tanghalian naming mag-amo. Ayan. Simple lang po ang ating lulutuin. Mga simpleng recipe. Meron po tayong dalawang slice ng Alaskan salmon. Ayan, wild na wild po yan. Wild na wild. Meron tayong patatas at bawang. Naku po, ang laki ng bawang na rin mga kabayan. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking bawang. Oh. Ito, lemon
Onto your breath for it's been too long now.
at asparagus. Ayan, hugas na po yan mga kabayan.
I think that I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Ayan, simple lang po ang ating lulutuin ngayong araw.
Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free.
Balatan muna natin yung patatas. Ayan. Oh, mukha yatang hindi ayos itong patatas na ito.
And in this moment, life is like
Mukhang puro ulalo na mga kabayan. Marimna niya.
a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Cut lang natin yung medyo maitim-itim. Pwede pa yan.
Violence in your eyes
Hindi naman tagos sa loob eh. <laughs> Hindi naman siya tumagos.
you gave
Ay kung tumagos, wala na. Mga kabayan, yari na pag tumagos.
was like a dream.
Sapul sa atay.
You know what I know. You know what I know.
Pero hindi naman.
I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Ayan o. Ganyan lang po yan. Mga simpleng pagkain pero kanga eh masarap. Sa amo ko masarap. Lahat naman ng niluluto ko sa amo ko eh nasasarapan siya. Ewan ko kung nagsisinungaling o hindi. Baka hindi lang masabi na hindi masarap. <laughs> Pero lahat naman eh nagugustuhan niya. Lahat ng luto niya. Ay, lahat ng luto ko nagugustuhan niya. Bay, kung hindi niya magustuhan, wala akong magagawa. Sa labas siya kakain. Ako kakain ng lulutuin niya eh. Aba. Pero so far, di naman nagreklamo yun. Kahit anong klaseng luto ko, lahat nun, puro, oh, mang sarap. Ganun lagi ang expression ng kanyang ano, pag kumakain. Really good raw. Ewan ko naman kung talagang really good. Okay.
How long can you hold onto your breath for?
So, ayan.
It's been too long now.
Gasan muna natin.
I think that
Gasan na po natin.
Patatas.
Second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess.
Okay. Alright.
So come a little closer.
Ano po yan? Chop lang po natin ng manipis yung patatas. Saka natin i-oven. Yun. Ganun po ako magluto ng ano, magluto ng patatas. Walang maraming sangkap. Asin lang at saka paminta, nagkakanana. Ayan, oh, ganun lang mga kabayan, oh. Oh, kaya nga hindi naman pagarbuhan yung pagluluto eh. Importante, masarap. At magugustuhan ng ating mga amo.
How long can you hold onto your breath for?
Nang importante doon, hindi kailangan maraming sangkap.
It's been too long now.
Mentras so kasi dumadami sangkap ng isang lutuin, eh lalong hindi healthy.
I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess
Kasi nga, mentras marami tayong nilalagay na ingredients dyan, eh marami ng ano yun.
So come a little closer.
Hindi na good sa health. Eka nga. O yun, oh. So yun, ito na. Prepare na natin yung pang-oven natin, mga kabayan. Magka-cut lang tayo ng oven paper. Tapos gagawin po natin dyan mga kabayan, hihilera lang natin dito yan, oh.
How long can you hold onto your breath for?
Ito, ayan, oh.
It's been too long now. I think that I'm bored.
So ayan, yung patatas natin.
I second guess you, I second guess me, I second guess them, don't second guess me.
Oh.
Live in the moment, 'cause we are so free.
Kasi pagka patatas ay piniprito, hindi rin healthy.
And in this moment, life is like a dream.
Maraming mantika.
Live in the moment, 'cause we are so free.
So ito sa oven, oven bake, mas maano, mas mainam.
And in this moment, life is like a dream.
Eka nga. Yan, oh.
So come a little closer, but don't hold your breath.
So ayan po, lalagyan lang natin ng ano ba tawag dito? Ng paminta, salt.
Violence in your eyes now.
Ayan.
Remember that time.
Tapos lagyan natin ng konting asin. Oh.
You know what I know.
Bay salt. See? <laughs>
You know what I know.
Nanggaya pa.
I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
And then olive oil mga kabayan. Lagyan lang natin ng olive oil yan. Okay. Ganun lang yan, oh. Oh. Alright.
So ito, ready to, ano na to, pang oven na to. Ayan mga kabayan, oh, ganyan lang ako magluto ng patatas. Oh. No-oven ko lang yan. So, gayatin na natin itong napakalaking bawang na ere. Imported yata ito. Ba't napakalaki?
Within our company, so come closer to me. Come a little closer.
Bawang nga ba ito? Eh, bakit ba? Wala yatang amoy ah.
How long can you hold
Ito pong bawang na ito, ipapry lang natin ng konti kasi ipanlalagay ko ito sa asparagus. Ihahalo ko sa asparagus yan.
guess me? I second guess them.
Tapos eh, yung asparagus natin, lalagyan lang natin ng konting ano tawag dito? Lemon, olive oil, at saka ano tawag dito? Konting wine, tsaka butter. Yun ang hindi medyo healthy yung butter eh, pero kailangan ng konting lagyan nyo para may lasa. Okay. So yun, ngayon naman mga kabayan, gagawa tayo ng mixture na panlagay natin dito sa salmon. Kuha lang din yan, olive oil. Ayan. Oh, ano lang yan? Olive oil, lemon.
How long can you hold
Yan ang mga simpleng recipe.
It's been too long
Mabilis ang luto. Bigyan lang po natin ng lemon. Hindi yata kasi lemon ko ah.
guess me, second guess them.
Okay.
Don't second
Tanggalin lang natin buto. Baka malunok pa ng amo ko.
so free, and in this moment, life is like a dream.
Okay.
Live in the moment, 'cause we are so free, and in this moment, a dream.
Yan. Tanggalin natin buto.
So come a little closer, but don't hold your breath.
Yan, salt and pepper. Ha. Lagyan natin ng salt and pepper ulit. Yan lang ho yung ano eh, mga recipe niya. Konting asin. Konting taktak. Ito, obligado tayo maglalagay ng konting pangpalasa. Ayan, oh, pampalasa. Ano ba tawag dito? Seafood seasoning. Konti lang. Para hindi naman plain na plain. Okay? Haluin lang natin. Haluin lang ng konti. Ayan, oh. Haluin. Tapos kung gusto nyo may twist ng konti, pwede nyo naman lagyan. Kayo na bahala kung nasa sa inyo na yon mga kabayan. Kung gusto nyo ng ibang flavor. Pero ako, naglalagay ako dito ng honey. Yun, konting honey. Oh. Oop. Parang hindi na healthy to honey.
So, ganun lang mga kabayan yan, no? Halu-haluin lang ng konti.
We can find a
Tsaka ngayon, suswitch na natin yung oven. Yan. Alright. Ano pa nga ba? Nakalimutan ko na yung ibang recipe yata mga kabayan, ha. Simple na nga lang, nakalimutan pa. Na. So, yun. Ayun. Ayusin natin yung, lagyan ulit natin ng oven paper yung paglalagyan ng ating salmon. Yun, ganun lang yan, oh. So, yun. So, ayan. So, yan. Ilalagay na natin, oh. Oh, sarap nito. Yun. Okay, ayan na po yung mixture natin, oh. Yun. Iano lang natin yan. I-drizzle lang natin yan. Drizzle, drizzle. Ayun, ganun. Mamaya na natin ilalagay sa oven. Hayaan muna natin mamarinate ng konti. Para yung lasa niya ay maluot.
I think that I second guess you, I second guess me,
Saglit lang maluto yan mga kabayan.
Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Alright. Yun, tapos na.
So free. And in this moment, life is like a
So ngayon naman mga kabayan, eh, ano lang natin, painitin natin yung kawali at pa-fry lang natin ng konti yung garlic. Panlagay natin yan sa tawag doon, sa asparagus. So, yun, mainit na. Ano natin ulit ng olive oil. Itong olive oil na ito, hindi ito extra virgin ha. Ito eh yung normal lang na olive oil. Mahal kasi yung extra virgin eh. <laughs> So yan, antayin lang natin uminit ng konti yung kawali. Pag mainit na eh, ilalagay na natin yung bawang natin. So yun, sasalang natin yung bawang na imported. Isang piraso lang, mukha ng laki. Yun oh. Bango ah. Mga kabayan, bango.
Life is a game that we play.
I won't get away. We can find a
Tapos mga kabayan, lalagyan natin ng konting chili flakes para may konting anghang. Oh. Ganun lang, oh. Oh. Maluto yan. Sasalin muna natin dito. Alright. Parang tunay na magluluto ah. <laughs>
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that
Ayan, ganyan po ang araw-araw ang trabaho ng inyong Kuya Will dito.
second guess me.
Tuwing tanghali, nagluluto ako ng tanghalian naming mag-amo.
Don't second guess me. So come a little closer.
Sabay po kami kumakain mga kabayan. Sabay kaming mag-amo kasi wala naman siyang kasama rito eh. Eh bakit ba ganun na rin bawang nere? Bango. So yun mga kabayan, luto na yung ating garlic oh. Mukhang nga nasunog na. Pero hindi naman siguro. Yan, lagay lang natin yan. Set aside lang natin yan. At mamaya eh kakailanganin natin yan sa asparagus. Parang pinakaano natin yan. Pampalasa rin sa asparagus.
It's been too long now. I think that I'm
So ayun, hindi pa mainit yung ating oven.
second guess me, I second guess them. Don't
Yun, okay. Mainit na yung ating oven mga kabayan. Sasalang na natin yung patatas. Alright.
And in this moment, life is like a dream.
Let's G.
Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Okay. Yung salmon mamaya na. So ayan mga kabayan, check natin yung oven kung pwede na natin isalang yung isda, yung salmon, ating salmon. Ayun, medyo mapula na. So, salang na natin. Yan. Salmon on the go. Alright. So yun mga kabayan, lulutuin na natin yung asparagus natin. Right. Painitin lang ulit natin to. Kailangan natin ng butter. Kaprasong butter lang, kailangan natin yan mga kabayan. Painitin lang natin ng konting kawali. Yun. Mainit na. Saglit lang to mga kabayan. Ganun lang. Oh.
Saglit lang po maluto yung asparagus mga kabayan kasi pagka na-overcook yan, makunat. Kaya kailangan sa ano lang, saglit lang. Lagay natin yung butter. Ganyan ko lang lulutuin yan. Ewan ko yung iba kung paano ginagawa nilang pagluluto. Bigyan lang natin ng konting lemon. Ng konti. So yun. Lagay na natin yung bawang.
Second guess me, second guess I'm second guess.
Okay. What you doing?
Live in the moment,
I don't
and in this moment, life is like live in the moment, 'cause we are so free.
So you have your break?
And in this moment, life is like a dream.
End of the day. All right.
So come a little closer.
What time?
Lagyan natin ng konting wine.
What time? Okay. All right. I have lunch together before you go to bed.
Time you gave your heart to me.
Which wedding are you going to?
Time
So yun mga kabayan, luto na.
you know what
So yun mga kabayan, tapos na ang ating pagluluto. Ayan yung aking potato. Ganda, di ba?
too close.
Ayan naman yung ating salmon and yung ating asparagus. Alright. Ayun, ilalagay na natin sa plate. After nito, kain na na mga kabayan.
Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place within our company. Within our company. Within our company. So come closer to me. Come a little closer.
How long can you hold until your breath fall? It's been too long now.
He charged me 20 meters. It's much more than 20 meters there.
Rans,
He charged me for 20 meters.
20 meters.
It's much more than 20 meters there. Because we used 5, 10, 15, 3 times.
Ah.
15. And then another, maybe we used 16 meters. I think there is more than 4 meters there.
So yun, tapos na. Lagyan natin ng chopped parsley.
David himself, yalla, how good you are. You're a professional.
May tanim akong parsley sa likod mga kabayan. Kaya di kami bumibili ng parsley.
I think that I'm more. I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Ayan po mga kabayan, yung aking boss oh. Yan. Kami kakain na. Nakikita nyo sa likod ko, yun oh. We're gonna eat sa lunch.
Okay.
Alright. Oh, yun. Okay, yan na ating lunch mga kabayan.
Yalla, how good you are.
Finish. Alright, let's eat.
Fantastic.
Yun, okay mga kabayan, kakain muna kami.
You get some oil there.